Hello guys, magandang araw. Panibagong video na naman. Kahit maulan, tayo ay lalaban. Let's go! Hello! Ah, bye bye! Ingat to. Ala, ala! Ayaw, ay ko naka-on yan! Ay, ganun ba yun? Wala, ano, naka-on na yan. <laughs> bye bye! Gucci. Ayos, uh, Ayos. Bye bye! Hey, bye bye! Bye bye! Bye bye! Bye bye! Bye, bye Ingat, ingat Ikaw na na Bye-bye mama! Bye-bye! Bye-bye! Ah, magulo mga kawa! Ingat Okay! Bye-bye! Uy -bye. si Bogat! Pumiga na sa daan! Ang sarap talaga maging bata ulit! At eto guys ang first booking natin! Nag-text na lang ako kasi naka-plastic yung phone. Baka di niya ako marinig. Oh, anong meron? Bakit ayaw niyo dumiretso? Ayun, kaya naman pala, kasi may paha. Tara guys, magpanggap muna tayong bangka. Haha. po Haha. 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 Medyo te. Kusog gamay. Kusog gamay. Sapo te te dia. Kasi kita <tete, laughs> yung ako na binitan te. Uy! Uy! Ako yung hadlo ko na nga nga hmm? Lagas na ne? Lagas na ne? O baby ka? Oh. Mag-4 years na yun? Ako lagas na dahil eh. Ngurog wala na te.

Hello po. Po. Yeah. Joyride po ma'am. Papunta na po sa pick up location. Sige po. Sige po. Papunta pat... na po. Okay po. Hello po. Andito na po ako ma'am sa pick up location po. Sige po. Punta na po ako. Okay po. ano na. Masa pinang po niya Dito guys, may nagbook. Nag-text lang ako. Tapos pinuntahan ko na. Head on Hito Dito po. Dito po, ma'am. Nice okay. Ito muna, hasil talaga ng Ang talaga ng Ang hasil talaga ng ulan 103 po Thank you Thank you ma'am Ako na po Mga ilang segundo lang guys, may pumasok agad na booking. Kaya tara, let's go! Ay, Sa mga oras na to guys, ay traffic na din talaga. minuto lang ay may pumasok na booking ulit. Malapit lang yung customer pero pinaikot pa ako ni Paring Bukin. <laughs> Hello po. Hello, palabas ah, oh, okay, na po kuya. Okay. Ah, po. Ah, sige po. Balik ka okay. kasi ma'am. Akin na, ma'am. mami, po. Kaya bye Kaya bye mami, bye mami, bye mami, bye mami, bye mami, Ay, mami, bye mami, bye mami, bye mami, bye mami, po. mami, bye mami, Ayan. mami, po po Oh. <laughs> <laughs> na kayo na <laughs> na, okay. So guys, si ano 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 p.m. ano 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 ano